Magandang araw, probinsya ng Cebu. Magandang araw, Katipanan. Ito si Katipang Jam, tagapaghatid balita mula dito sa probinsya ng Cebu.
Ang 14th Civil-Military Operations Katipanan Battalion sa ilalim ng Joint Task Group Cebu ay matagumpay na nagsagawa ng crowd control sa aktibidad na Sinulog sa Kabataan sa Dakbayan 2025 na ginanap sa Imus Avenue Sports Center, Cebu City noong Enero 13 taong kasalukuyan. Layunin ng aktibidad na ipakita ang natatanging talento ng mga kabataan sa pagsasayaw at kultura, habang ipinagdiriwang ang makulay na tradisyon ng Sinulog Festival. Sa pamamagitan ng mahigpit na koordinasyon sa mga ahensya ng lokal na pamahalaan, kapulisan at iba pang law enforcement unit, tiniyak ng mga tropa mula sa 14 Civil Military Operations Katipanan Battalion ang maayos at ligtas na daloy ng programa. Patuloy na magbibigay ng suporta ang 14 CMO Katipanan Battalion sa mga gantong uri ng aktibidad upang mapanatili ang kaayusan at mapalaganap ang kultura ng kapayapaan at pagkakaisa sa komunidad. Mabuhay ang ating mga sundalo na walang sawang naglilingkod para sa kapakanan ng bawat Pilipino.
Muli, mula dito sa probinsya ng Cebu, ito si Katipang Jam, Katotohanan para sa Kapayapaan.